Ay, relax muna tayo dito, mga kabayan. Napakaganda ngayon dahil nga ilang araw na nakakaulan, kaya napakalinaw ng tubig dito sa lugar namin. Malapit lang ito sa bahay namin, kaya ito, hindi na tayo lalayo, mga kabayan. Dito pa lamang sa malapit sa bahay ay super relax na tayo dahil nga napakaganda ng klima ngayon. Relax, mga kabayan, oh. Ganda ng ating dito, yung ating view. Ito yung lagi kong ibinibideo. Napakaganda ng view. Linaw pa ng tubig. Saka ang bato niya, hindi siya nakakasakit sa paa.
I see.
<laughs>